What's up mga idol, araw ng Sabado ngayon. Ayan, nandito tayo sa loob ng greenhouse at tayo'y magdidilig at magbubunot-bunot uh, ng mga uh, gagamasin. Ayan, paki-like uh, and share at paki-comment sa comment section. Ang di pa nakasubscribe, subscribe na. Ayan, nang sa ganun ay updated kayo sa aking mga upload sa araw-araw. Ayan, magandang hapon sa inyo mga idol. Shout out dyan sa ating mga subscriber at sa ating mga supporters. Ayan, thank you so much po sa inyong mga support. Ayan, na tayo magsisipag sa araw-araw. Ayan, manood kayo mga idol. Ganyan lang mga idol ang ating uh, uh, ginagawa araw-araw. Sipag lang tayo mga idol. Para sa ganun ay uh, malinis ang ating mga halamang gulay. Ayan. At uh, maraming salamat sa inyong mga support sa aking uh, uh, munting YouTube. Ayan. And thank you so much uh, to all uh, sa subscriber and, and uh, supporters. Thank you so much sa uh, uh, pag-support sa uh, I'm here in uh, my uh, greenhouse and uh, gulayan. Ayan.
Bye-bye mga kulsa idol.